Dito po tayo sa pwesto ni Madam Luz. Yung humingi sa akin ng number ni Madam Luz, hinihintay po yung tawag niya, tawagan niyo na po. Ayan. Good morning, Madam Luz. Madam Luz, magkano na po yung ating siling, ano, yung maganda, yung good, yung tuwid?
Yung maganda kanina, one twenty.
one twenty, yan.
Kaninang maga. Eh ngayon tanghali, ala na, isang daan na lang.
Yung, ah, sandaan na lang. Ayan, yung diretso, ayan oh.
Yan, galing Aliaga.
Ayan oh. Sandaan na lang. Kanina daw ng maaga-aga, one twenty.
Mabilis magbago ng presyo.
Yan, maba, mabilis na.
Mabilis magbago.
O yan. Kahapon yata di ko na-update yung siling ganyan eh. Eh yung okra natin ngayon, magkano?
Eh, naghihingi ako ng twenty-five, alam ko naman, tawad fifteen.
twenty-five ina inihingi niya, fifteen tinatawaran. Kaya sinabi ko sa inyo, yung asking price, maaaring bumaba ng limang piso, ten, fifteen, twenty. Yan. Tapos yung Taiwan, tingnan natin kung magkano yung Taiwan.
forty, sige, kunin mo na.
Ayan, yung kulot na sili pala, forty. Yan ang kulot ah. Yung Taiwan natin magkano ngayon? Asking.
one twenty, one ten.
Oh, yan, may, may tinag pa rin.
Pero yung amin, nakuha lang, one ten.
one ten, oh. Anong upo mo yung balag?
Balag.
Magkano yung balag?
Yung balag ngayon, binibenta daw yung bago, twenty-five.
twenty-five. Oh, twenty-five. Yung bago ah.
twenty-five, twenty.
Eh, yung patola natin palikpik.
Bumaba din eh.
Magkano?
twenty-five, benta, twenty, bumaba.
Ay, oh. twenty-five, twenty. Yan, tinatawaran siya ng twenty. Kaya sabi ko, yung mga asking price.
Sitaw Manila ba?
Ayun. Iba talaga yung asking price pag tinawaran. Ano yung sitaw na yun?
Ano, Megastar.
Magkano yung Megastar?
Eh, nabenta nila five five. Pero yung aking Megastar, six five ko naman na ibenta yung akin.
Alos. Eto, ano ba to? six five, six hundred fifty. Pero mahaba siya. Medyo mababa pa rin yung presyo ng ating ano, sitaw. Thank you, Ate Luz. Oh, tawagan niyo na po si Ate Luz yung binigyan ko ng number.
Wala lang gulay.
Ay, pag magdala ng gulay, tawagan ka na lang ano. Okay, salamat. Alamin natin ngayon yung presyo ng ano, itong kalamansi oh. Malayo pa lang, naaamoy ko na yung asim mo. Oh, ganda ng kalamansi. Ah, Madam Ibiang, magkano, magkano yung kalamansi po natin ngayon? one four, medyo mababa pa rin, bumaba, one four. Oh. Pero magaganda po yung kalamansi nila. Yung pero. Ay, yung pipinong puti mo.
twenty po, asking price.
twenty ang asking. Tandaan nyo ha, tinatanong natin asking price touring. No? Madam Ibiang, anong talong to?
Calixto, magkano? Asking.
eighty po asking price ko.
Oh, eighty, yan. Salamat. Ayan po si Madam Ibiang. Magkatabi lang po sila ni Ate Luz. Dito po tayo sa pwesto ni Machete. Matagal din natin siyang hindi na-interview. Napakadami niyang gulay, oh. Ere, tingnan natin kung makuha na natin na update. Good morning, Machete. Machete, magkano ngayon yung ano natin, yung bonito natin ampalaya?
Dito po, twenty-five.
two hundred fifty per bundle. Asking price lang po ang tinatanong natin ha. Eh, yung ating patolang palikpik, two hundred fifty din per bundle.
Patola po, twenty-five.
Ito, mistisa,
Mestiza po, fifty.
fifty, five hundred per bundle. Ano yung upo mo? Balag, gapang.
Balag po, twenty.
Magkano yung gap, balag? twenty, two hundred per bundle.
Kano yung sitaw ko? six hundred?
Yan. <laughs> Ayun, sitaw.
eighty. fifty-five po, ate.
Kabarangay, ikaw agad nag-press eh. Ano yung si...
fifty, ate Japan.
Ano ba sitaw to?
Kano yung segundang ganito?
thirty.
Ano sitaw to, Machete?
Patola.
Magkano?
thirty. Bay ano, patola?
Eh, parang magkano?
Ito, itong segundang ampalaya. Eh, eighty to yung segunda. Ay, good ba yan? Good.
thirty.
Ah, thirty yung, yung ano, segunda. Ano ang ano?
twenty-five.
Ano sitaw to?
Negro.
Magkano yung negros mo, Machete?
forty-five.
forty-five. Yan po ang ating pinakapoging uh, sakadoro, si Machete, dito sa ating baksakan. Dito po tayo sa pwesto ni Boss Eric pati ni, Tan ni Tanya Lopez. Ayan po.
Yung eight by
Alamin po natin kung magkano itong magandang sili. Hindi ko yata na-update kahapon. Boss Eric, good morning. Good morning, Boss Eric.
Opo, one fifty, malaki yun. Mas maganda yun.
Boss Eric, magkano yung ano natin ngayon? Siling magandang kapaligan.
Ah, hinihingi po natin.
Oh.
Ah, hinihingi po natin ngayon dyan, ninety.
Bumaba ata, ano?
Yes po. Eh, siyempre, depende po sa size ng mga ano eh.
Dati nasa one plus eh. Ito, maganda na ito, di ba?
Magandang size na po yan. Magandang hinihingi na rin po ngayon yan.
ninety. Oh, yan. Itong talong natin, ano ba to?
Ah, Propelica po.
Propelica, magkano ang asking price?
eighty daw po yung ganyan.
eighty, eight hundred per bundle. Ay, yung mistisa ba yun, ang palaya?
Ah, ano po? Opo, mistisa yan.
Magkano?
Yung ganyan, hinihingi po natin, forty.
forty. Eh, yung okra natin ngayon, magkano?
Okra yan, twenty-five po.
O, twenty-five. Salamat, Boss Eric. Ah, salamat na rin kay Tanya Lopez.
Yes po. Tanya Lopez.
Ayan, si Tanya Lopez ng ating baksakan. Kaganda ni Tanya Lopez. Dito kay Ami, alamin natin kung tumaas tong ano, Taiwan o bumaba. Ayan, oh, ganda ng Taiwan. Oh. Madam Ami, magkano yung Taiwan natin ngayon? Asking po.
Magkano Ginas?
Sandaan. Eh, medyo talagang steady lang siya sa one hundred. Ayan, oh. Eh, yung papaya natin.
Bert, nakanipalik pa kami ni Patola na rin.
Asking. Magkano? dose po yung asking price. Okay, salamat. Tandaan niyo po, ang tinatanong natin yung asking price lamang. Pwede po itong bumaba pag natawaran.
Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueños, I'm proud to be Cabanatueño dahil tatak Cabanatueño po tayo. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses po ng Palengke, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Ngayon po ay August eight, araw po ng Huwebes, isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price ng mga sariwang gulay tulad ng nakikita niyo po sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po ulit akong alamin ang mga asking price o turing na presyo ng mga gulay. Lagi po niyong tatandaan, asking price lamang po yan na pwede magbago, mabawasan ng lima, sampu, kinse, twenty pesos. Dahil nasa palengke po tayo, dahil yung mga mangangalakal o mamimili, tiyak maaring tawaran ang ating mga gulay. Kaya hindi pa po yan ang final prices. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe. Baka hindi pa po tayo nakapag-subscribe sa ating video. Subscribe na po tayo ngayon. Huwag niyo pong kalimutan habang nanonood po tayo. Pwede rin po natin pindutin ang notification bell or like para sa araw-araw na update. Kaya muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang boses ng Palengke, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Time check po natin, alas diyes dos ng umaga. Kasalukuyan pa lang po nagdadatingan yung mga sariwang gulay dito sa ating baksakan. At bago po tayo magpatuloy ng ating pag-update, shoutout muna po kay Madam Diana Rivera ng San Jose City. Good morning, Madam. Enjoy watching our video. Please don't, don't forget to share my video and like. Okay, salamat po sa panonood at lagi po kayong naka-update sa ating mga gulay. Okay, muli po, shoutout kay Madam Diana Rivera ng San Jose City. Dito kay Pauling, tanong natin itong kanyang sili. Pauling, magkano itong sili natin ngayon? Asking price lang. Ha? eighty. Ito po yung simpleng ganda. Nasa Kadora, yan. Kaganda ni Pauling.
Yan, dito tayo sa pwesto ni Madam Sweet. Kayabang naman, oh. Bago yung <laughs> cabinet. Kaganda. Ganyan sana, may kandado pa, no?
May taguan.
Oh, ang ganda nga, eh, no? Magkano yung paggawa mo?
Okra, twenty-five.
Yan, bago po yung cabinet ni Madam Sweet. Ma- Mad-
Ay, nabili na yun. Ito na lang.
Madam Sweet, magkano yung pustas?
fifty kilo. Mustasa twenty-five po.
twenty-five. Yan, medyo bumaba yung mustasa natin.
fifty kilo. Laglag na yun. May naman ading ko naman ay binigay na namin. Magkano yung okra? Ate Len, twenty-five lang mustasa.
Dito, merong sigarilyas si Madam Rosa. Wow, ang sexy naman boss ngayon ni Madam Rosa. Oh, naka-shirt eh, ano? Okay. Good morning, Roro. Good morning, nasan si Alden? Wala. Birthday niya. Birthday niya. Happy, happy birthday, Idol Alden. Yan, blow out ka naman.
Makikira niya!
Ay, nako, galit ah, galit, galit. Galit yung, yung, galit yung amo ko. Rosa, magkano itong ating sigarilyas?
one five po.
Anong ano to? Ano tong ano nito? Anong anong variety?
Ano yung Tagalog ito? Sigarilyas.
Hindi, anong ang variety ng sigarilyas?
Native.
On, ayan, Tagalog.
Tagalog.
Ang variety nito, Tagalog. Ayan. Kasi may nagtatanong eh. Ayan. Dito. Dito tayo sa ano, sa Sophia. Madam, magkano na yung Sophia natin ngayon? Magkano yung Sophia? Oh, lalong bumaksak yung Sophia, yung presyo, ang baba, no? Napakababa ng Sophia. Dati nga, nasa fifteen na lang eh. Ngayon, nabawasan pa ng piso, fourteen. Oh. Eh, yung siling pa ni, ano natin, Taiwan, ayun, oh, pinakarga, no?
Onse.
ninety? nine hundred per bundle. Depende po kasi sa ano yan, ha, sa ganda. Ito, merong one thousand. Ito, nine hundred. Yan. Okay. Dito sa mga masisipag natin kaibigan, nagbabundle ng luya. Kaga, kagaganda ng luya mo yata ngayon, ano? Kagaganda ng luya.
Wala na eh. Kuha na case.
Magkano ngayon yung good natin luya?
Meron po tayong one three, may one one, may eighty-five.
Yan. Medyo bumaba naman. Dati kasi one five, no?
Opo, hindi. Ibubuga lang para maubos.
Ayun. Pero maganda itong ano, itong luya nyo. Lalaki. one three, merong one four, one two. Ito, ito lang may tindang stick dito, eh, pati butuan. Yan. Sir, magkano ngayon yung stick natin?
Yung stick four hundred.
four hundred sa butuan natin.
twenty-five.
twenty-five. Ito malaki oh.
Ah, twenty-five po yan, two fifty.
twenty-five din, ano? Kaganda, pang kare-kare. Yan. Salamat, Sir Oji. Tingnan natin kung magkano ni alugbate yung ube. thirty-five, ah, forty-five yun, angat pa rin siya. Eh, yung papaya natin. Mura yung papaya, eh, na. Mura yung papaya, sampung piso. Alugbate, forty-five. Nasaan si Sir?
Ah, sa labas. Thank you. Ayan, bihira ko po siyang maabutan dito. Pag naabutan ko talaga, hindi ko pwedeng di siya update. Yo. Ang pinaka maraming gulay uh, bagyo po dito sa bandang dulo na sa exit. Si Madam Mayan. Good morning, Madam Mayan. Panay ang bakasyon ni Madam Mayan kasi saan eh. San El Nido yata siya nung isang linggo. Madam Mayan, magkano na po yung repolyo natin ngayon? Asking price lang. D C O, ay bumaba. Ang laki ng binaba. Sa sayote natin. Mababa din ah. twenty-two. Patatas. fifty-five. Mababa din. Dati ninety, eighty. Ito nga ito yung mataas yung carrots alam ko eh. Ay, ay bumaba rin ano. Bumaba dati nasa one thirty, one forty, one twenty ngayon sandaan. Ayan. Yung ating broccoli per kilo magkano?
Yun, no? one twenty po.
one twenty. Yan. Eh, siyempre, napakaganda nito. Eh, yung cauliflower natin, madam. one forty. Yan. Tingnan natin dito kung ano pa. May celery ka ba? Magkano yung celery? Ah, wala. Ito nga. Ah, ah, leeks eighty, celery. Eh, yung beans natin per kilo, magkano? Beans. eighty. Yung ating uh, sitsaro, two fifty. Oh, maraming salamat, Madam. Eh, eh, di kumukupas yung ganda ni Madam May, ano? Oh, simpleng ganda. Yan. Salamat po. Ayan po ang pwesto po ni Madam Mayan. Ayun ang exit, oh. Isa, dalawa, pangatlong pwesto. Dito sa tabi ni Madam Mayan, alamin natin yung presyo ng sibuyas na.
Pinutas na ganyan.
Ayan, nagkukwentuhan pa yung dito yung kaibigan ko, best friend ko.
Yan ay kaibigan mo, nasa P J D eh.
Oh, oh, ah?
Na ano ng appendix.
Ay, bakit?
Di ba nakita mo siya, nilalaglag-lagnat.
Oh.
Yun yun.
Oh, pag, ano muna, tingnan mo na. Magkano ganito natin ano, sibuyas na puti?
six hundred po boss yung ano.
six hundred. Eh, yung malaki.
Ito nga po, big po.
Ah, six hundred. Eh, yung medium.
Yung five fifty.
five fifty. Yung pula po natin, magkano?
Kung lang po yan, eh, hindi pa po na ito.
Oh, magkano po yung ganyan?
five eight.
five eighty. Yan. Maraming salamat, madam. Kamustahin natin si sir. Nasaan si sir?
Wala po yung sir nyo, eh, P J D. Hospital na.
Dito po kay Brother Junjun. Napakarami po yung mustasa at pechay. Ayun, oh. Ang gaganda ng mustasa ni Brother Junjun ngayon, pati pechay. Alamin natin asking price. Ano bang ginagawa nila doon? Ah, yung ano, siling Taiwan. Good morning, Brother Jun.
Good morning, guys.
Nag nagano siya ng siling Taiwan, no? Mag- Magkano na yung mustasa natin ngayon?
Masasabo natin thirty.
Oh, thirty. Mababa naman yan, no? thirty. Saan ba galing yan?
Uh, Gabaldon.
Gabaldon. Eh, yung pechay.
Peche po natin, thirty din.
Oh, yan. Gabaldon din.
Po, Gabaldon.
Yan. Sa mga taga Gabaldon, ito yung maganda yung pechay, pati mustasa. Tandaan niyo po, ang tinatanong natin ay ang asking price lamang. Depende po sa pagtawad ng mamimili o mga ngalakal yan kung hanggang saan, magkano nila matatawaran. Yan. Tapos meron po tayo dito ng ano.
Malakas masyado yung aircon ni Pare Arnel.
Ayun, oh, ang ganda ng, ang ganda ng Taiwan ni Ate Biori. Magkano yung Taiwan natin ngayon?
Eh, tumamlay po eh.
Magkano na? Ha?
Tawad lang nila ganyan na.
Isa, isang libo, isang bundle, isang daan, oh. Bumaba eh. Nung isang araw, nasa ano na eh, one two na eh. Yan. Medyo bumaba yung ating Taiwan. Ito medyo magandang ano. Yung siling panigang na ganito. Oh, sixty. May, yung magandang maganda niyan. Oh, ninety, yan. Ay, yung upo natin, balag ba yun? Magkano yung balag? Asking. Oh, yan. thirty ang asking niya, pero tinatawaran siya ng twenty-five. Salamat, Ate Bioli. Ang maganda kong Ate Bioli. Ito kay Ate Mayan. Ate Mayan, dami mong papaya. Magkano yung papaya natin ngayon?
Opo, naubos na iba kuya.
Magkano yung papaya natin ngayon?
Sampu lang po kuhanan.
Sampu. Anong ano to? Anong talong?
Ah, mucho po, segunda na lang ang natitira.
Segunda. Magkano itong segundang otso?
Ah, forty po na tuloy.
Yung maganda natin otso kanina, magkano?
Ah, eighty lang po na
eighty yung maganda. Um, ano yung ating upo?
Yung upo po na yun, one hundred seventy bundle, yan na lang ang natira.
one hundred seventy bundle, ano? Balag ba yon?
Balag po.
Okay, maraming salamat.
twenty na lang po na tuloy, twenty-two.
Oh, twenty-two yan. Salamat, Ate Mayan. Naubos na yung ano, yung mga gulay ni Ate Mayan.
Lagay po namin.
Oh, <laughs> okay. Alamin natin kung mababa pa rin yung kalabasa kay ito kay Brother Jun. Brother Jun, magkano na yung kalabasa?
two seven.
Ay, lalo yatang bumababa, ano? From three five, three four, three three, three two. Ngayon, two seven na lang, oh. Suprema po ito, ha. Mababa ngayon ang kalabasa. Salamat. Ito kay Kuya Imo, tanong natin isang bundle ng ano, sampung kilo. Kuya Imo, magkano yung ano natin ngayon, labong? Magkano isang bundle ng labong natin ngayon? fifteen, one hundred fifty po ang labong. Bali, sampung kilo po yan.
Dito sa pwesto nila, kay may nakita akong mahabang kalabasa. Eh, kay magkano yung ganito natin kalabasa?
Ayan po, eh, sampu lang po.
Napakamura, sampu lang pala. Oh, murang-mura. Ay, ah, sige, sige, thank you. Ito, Bangkok ba to? Madam, Bangkok ba yan?
Bangkok po.
Ay, yung sa nagtatanong Bangkok meron pala. Oh. Magkano po nga isang bundle niyan?
Magkano siyang bundle?
Magkano isang bundle? Dalawang daan. Ayan, nasa nagtatanong sa atin ng ano, santol na Bangkok. Ma- matamis, sir. Ayan. Patunay si sir, napakatamis daw ng santol na Bangkok. Murang-mura lang po. Siya lang po may tinda ng santol na Bangkok dito. Sa nag-iisa, nagtitinda ng bayabas. Yan, oh, kaon-kaon. Madam, magkano yung kilo ng bayabas ngayon? seventy? Yan, medyo bumaba yung ating bayabas, seventy daw. Dito kay Lati niya, ang daming ano, pipinong uh, puti. Boss Bobet, magkano ngayong ano time? Pipinong ano, bebo?
twenty ang asking.
twenty, ang kaganda naman yan. Ano?
Oh, maganda naman. Kaya nga lang, wala pang badampot.
Oh. Saan ba galing yan?
Bongabong nga.
Bongabong. Wala pa daw dumadampot. Yan, ah. Tandaan niyo po, ang tinatanong natin yung asking price lang, ha. Yan, asking.
Asking lang eh. Asking pa lang.
Um, meron din si Ate Ining ano, sigarilyas, oh. Magkano sigarilyas natin?
one seventy po.
one seventy. Medyo angat. Native lang ba to? Tagalog, ayan ah. Sa nagtatanong na native. Ang sagot nila pag sabi, pag tinatanong kong variety, uh, native o Tagalog. Yan Taiwan natin ngayon, magkano?
Isang daan po.
Sanda, medyo bumaba yata ang Taiwan, ano? Bumaba. Ah, siyempre, dito po tayo sa ating ano, ah, to, mais na dilaw. Madam, magkano po ngayon?
twenty-five po asking.
twenty-five. Eh, yung puti po.
Wala kami puti.
Ah, walang puti. Puro twenty-five lang. Ay, wag, wag, hindi, wag natin siyang kunan. Baya mo siya, medyo, medyo busy sa kanin. Wag natin, wag natin kunan. Medyo busy sa pag-games eh. Ayan na. Ayan, sir, hindi kita kinunan, ano. Ayan. Ayan. Pero itong domino, sa nagtatanong ng domino. Madam, magkano yung domino na natin ngayon? Asking price.
Yeah, kay Tony.
sixty, yan. sixty po, six hundred per bundle ang ating domino. Time check po natin, ten fifty-eight. Yan. Patuloy pa rin pong pagdating ng ating mga gulay sa ating baksakan. Ito po, punong-puno ng gulay. Binababa po dito sa pwesto ni Ate Helen. No? Ang dami, oh.
Natin ngayon magkano yung kamatis. Boss, magkano yung kamatis ngayon? Yan. Madam, magkano na yung kamatis?
Ano po, sixty-five po.
sixty-five. Mura pa rin. Napakababa pa rin ang kamatis. Napaka, o nga, bumaba, lalo na bumaksak yata, no? Anong ba, anong variety nito? Diamante. Max de, Diamante. Yan, napakamura po ng kanilang kamatis, oh. sixty-five. Kaya nagtatanong ng kamatis, ah. Eh, yung bonito natin.
Ang ganyan po, thirty po.
thirty. Ayan. Sa kamoteng puti.
Bago po sa lima sa loob.
fifty-five. Eh, dito po sa ating okra.
Okra po, ano po, eighteen.
Ay, bumaba rin, ano? Mababa. Oh. Bumaba ang ating okra. Ano lang bang gulay ang mataas?
Ang medyo mataas pa yung Taiwan, one fifty.
one fifty. Ayun, okay. Yung magandang magandang Taiwan, ano? Ayan.
Sa pakiwala na
Okay, salamat. Tandaan niyo po ay, sa mga Taiwan na nakikita natin, depende po sa ganda yan. Ang pinakamaganda po talaga daw, one fifty. Meron mga one hundred twenty, one hundred, pero hindi siya kagandahan. At siyempre, dito po tayo. Sa magkano nga yung mani natin? Dalawa, ilang kilo to? O, thirty kilos mani dito kay Madam Maymay. Eh, yung Taiwan Sea natin ngayon, magkano? Yung big? seventy. Ganun pa rin ano, yung medium. forty-eight sa small. thirty. Sa sampa, ito, sampa, wala ka bang sampalok?
Pantol.
Ay, santol, magkano?
one seventy po.
one seventy. Wala tayong sampalok natin ngayon, magkano?
one two.
one two?
one four.
Oh, one four? Okay, maraming salamat. Yan. Dumadating pa rin yung, ano, yung mga gulay dito sa ating baksakan. Eh, tanong natin kay Sir Marco kung may puti siya. Sir Marco, meron ka bang mais na puti ngayon? Wala. Dilaw lang, ano? Ayan, magkano yung dilaw ngayon? two twenty, two fifty, two, ah, doble dos, yan.
Bebe, ilay mais mo.
Kaga, ah, magandang kunan pag naka-side view si Boss Marco, eh, oh. Yan. Hindi yata nakaupo si Madam ngayon. Ah. Wala po tayong makitang mais na puti, puro dilaw lang. Ere sa ano, ate, ano, magkano na yung saluyot natin ganyan ngayon?
Ito po,
Ay, bumaba yata, ano.
pangit po eh.
Ah, pangit. Pag maganda, twenty. Ito ang tal talbos to, maganda itong talbos ngayon.
Dos.
dose, yan. dose ang talbos. quinse yung uh, saluyot, pero yung maganda, twenty.
Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabaksak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, palengke ng Sangitan na narito lang po sa ating Barangay Magsaysay Norte. Please don't forget to follow my page, Palengke ng Sangitan. Ganun din po ang ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, para naka-update po tayo sa lahat ng mga presyo ng ating gulay. Tandaan niyo po ang ating baksakan. Bukas po mula Lunes hanggang Linggo. Sa mga nagtatanong po uli sa akin, napakarami po nagtatanong. Alas siyete ng umaga, bukas na po ito hanggang alas tres, alas kwatro ng hapon. Sa tangha, sana po sa gabi, madaling araw, sarado po ang ating baksakan. Madali lang po makita ang ating baksakan. Pag napunta po kayo dito sa Cabanatuan, tanong nyo lang po kung saan yung sabungan dito sa Cabanatuan, sa Barangay Magsaysay Norte. At ituturo po sa inyo itong baksakan. See you po again tomorrow. Bye-bye. God bless us all po. Ito po muli ang inyong kasama, kaibigan, ang boses ng Palengke, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City.